Bakit po hinayaan ng Panginoon na magkasala ang mga tao nung nilikha niya ang mga ito? At saan po nagpunta ang Panginoon? Bakit nagkasala ang tao? Yun po ang pangalawang katanungan.
Alam mo kapatid, hindi totoo na hinayaan ng Diyos ang taong magkasala. Hindi po totoo. Maling akusasyon sa Diyos yun. Kasi tayo po ay binigyan ng Diyos ng free will, ng kapangyarihang mamili. Pwede kang kumanan, pwede kang kumaliwa, pwede kang dumiretso. Hindi kasi tayo robot. Pangit kasi kung gagawin ng Diyos sa tao, parang robot na disusi, na wala kang kakayahan na gumawa ng pasya para sa iyong sarili. Kaya ginawa ng Diyos ang taong mayroong free will o free choice, kapangyarihan na pumili ng anumang gusto niya. Gusto kasi ng Diyos na makita sa ating mga tao na bagaman tayo'y malayang pumili, ang piliin natin ay hindi yung pagsuway, kundi pagsunod. Mas natutuwa ang Diyos na kung susunod tayo sa Kanya nang mayroon tayong free will. Yung kusa natin na pagsunod, hindi sa pinilit niya lang tayo. Pwede naman tayong pilitin ng Diyos eh, na sumunod eh. Pwede naman tayong pilitin ng Diyos na uh, luma, pumunta sa gusto na niyang puntahan. Kaya ng Diyos gawin yun eh. Kaya lang, hindi siya maligaya ron dahil lalabas, kaya ka lang sumunod, pinilit ka niya. Para bang kung ikaw, nagmamahal ka sa isang tao, eh, nakita mo, mahal na mahal mo. Eh, yung tao napipilitan lang, di ka maligaya ron eh. Maligaya ka kung mapatunayan mo yung minamahal mo, mahal ka rin sa kanyang kusa. Hindi napipilitan lang. Kasi pagka napipilitan lang, hindi masarap yung ganun eh. Hindi masarap sa pakiramdam. Ganun po ang Diyos. Basahin natin sa one nineteen ng Isaias, kapatid na Luz.
Kung kayo'y magkusa at mangagmasunurin, kayo'y magsisikain ng buti ng lupain.
Ngayon, sabi ng Diyos, kung kayo magkusa at magmasunurin, ang pagsunod po sa Diyos, gusto niya kusa. Hindi pinipilit. Walang ligaya ang Diyos doon sa pipilitin ka niya na parang ganun nga, no? Parang hindi ka makaramdam pagka nagmamahal ka, eh, napipilitan lang yung minamahal mo. Parang hindi maligaya ka nun eh. Pero kung mutual, ibig sabihin, mahal mo, mahal ka rin na hindi napipilitan, mas masarap po yun. Parang yung isang magulang din, ano?
Ah, anak, bili mo ako siopaw. O, de binili. Wala kang maramdamang masaya ka eh. Kasi sumunod yung anak mo eh. Pero yung anak mo, hindi mo inuutusan, ibinili ka, masarap po yun. Napakasarap sa damdamin ng magulang na hindi mo pinipilit yung anak mo, sumusunod sa'yo. Ang tawag sa Tagalog doon, may kusang palo. Hindi naman, di mo naman inuutusan, naglilinis, tumutulong. Maligaya po ang magulang doon. Ganun po ang Diyos. Ayaw po ng Diyos na pinipili tayo. Kaya yung sinabi nyo na, bakit hinayaan ng Diyos ang tao magkasala? Hindi po. Binigyan niya lang ang tao ng kakayahang mamili. Basahin natin ng Deuteronomio six Luz.
Aking tinatawag ang langit at ang lupa na pinakasaksi laban sa inyo sa araw na ito, na aking ilagay sa harap mo ang buhay at ang kamatayan, ang pagpapala at ang sumpa. Kaya't piliin mo ang buhay upang ikaw ay mabuhay, ikaw at ang iyong binhi.
Maliwanag po yan, kapatid. Pinilagay niya yung pagpapala, sumpa, buhay, kamatayan. Piliin mo ikaw yung buhay. Meron pa rin siyang pagmamahal na malaki eh. Dalawa mapipili mo, pero tinuro pa rin niya kung ano dapat mong piliin. Pero pwede kang mamili. Pwede kang lumabag, pwede kang sumunod. Mas maligaya ang Diyos sa kusa mo na sumunod ka. Yun po. Ngayon, bakit sinabi hindi totoong hinayaan niyang magkasala? Ang totoo, ang tao po para wag magkasala, nilagyan ng Diyos ng utos eh. Adan, wag kang kakain yan ha, sabi niya. Lahat makakain mo, isa lang ang wag mong kakainin. Biro mong pagmamahal ng Diyos yun. Lahat makakain mo, isa lang ang wag. O, sabi ng Diyos, mag-asawa ka, pwede. Kung maligaya kang may asawa, di magpakaligaya ka. Sa Israel nga, eh, pag nag-asawa, pinagbabakasyon ng isang taon eh. Parang may honeymoon eh. O ayaw mo pa ba nun? Kaya lang, ayaw naman ng Diyos na tatlo-tatlo asawahin mo. Di ba? Masama kasi yun na pati yung asawa ng may asawa ay papakialaman mo. Masama yun. Kailangan, disiplinado ka. Meron tayong batas. Ang Diyos naglalagay ng batas para wag tayong magkasala. Hindi niya tayo pinapa, hin, hinahayaang magkasala. May batas. Bukod sa may batas, may espiritu, may espiritu pang ibinibigay ang Diyos para magpaalala sa tao.
Dahil mag-umalalay sa tao, dahil mahina ang ating laman. Basahin natin ang eight twenty-six ng Roma.
At gayon din naman, ang Espiritu ay tumutulong sa ating kahinaan.
Yung kahinaan ng tao, tinutulungan ng Espiritu yan. At bukod doon, meron pa siyang anghel de la guardia para bantayan ka at sabihan ka na, o kasalanan yan, huwag mong gagawin. Basahin natin ang Awit siyete.
Ang anghel ng Panginoon ay humahantong sa buong palibot ng nangatatakot sa Kanya at ipinagsasanggalang sila.
Kaya kita nyo, ang, meron pa siyang anghel na tagapagsanggalang na ibinibigay sa taong may takot sa kanya. Kaya marami siyang ginagawa para huwag kang magkasala. Hindi kanya hinahayaang magkasala. Kaya lang, kung gusto mo talagang gawin, kagaya ng ginawa ni Adan, aba, hindi ka naman niya pipilitin. Yun. Dahil meron ka ngang free will. Yun ang masama sa tao. Ginagamit niya yung kakapangyarihan niyang mamili sa paggawa ng masama at hindi sa pagsunod sa Diyos. Kaya hindi natin masisisi ang Diyos, kapatid. Yun po ay ibig ko sabihin.